Yan.
Oo.
Ito po, pinapasok na. Local tong nakalagay niya.
Yun naman, laki pa ng binayaran ko dyan.
Ha?
Laki ng binayaran ko dyan.
Wala nang laman, no? Local po ito. Hindi po original.
Talagang ano siya. Hindi na, hindi ano yung tao na yun. Nagtiwala, titiwala ako.
Local po yan.
Pero December pinagawa ko yan, kuya. Binigyan ko pa siya.
Yan yung itsura, oh.
Tanga talaga.
Ito po. Oh. Local po yan. Pagkaka-itsura, ang layo.
Oo, ano man.
Kasi ho, mahina ho ito eh. Ayan, oh, walang laman, oh. Pero ito yung bago. Tingnan niyo yung bago. Sagad ko sa ito. Local po. Ito, may mano na ho ito. Matigas na pindutin.
Alam mo nung pinabuksan ko sa kanya, kuya, halos hindi pa, ano, hindi pa, wala pa pinapalitan talaga.
Bago pa lang po, no?
Oo, kasi galing Qatar yan eh.
Oh. Anong oras na po dyan sa ano nyo, cellphone nyo? 11 na po.
58 yung sa akin.
Ah, 10:58.
Oh, 10:58 pala.
Yan, susundan niya po yung digital nyo. Matik po susunod yan. Oh, ilaw po.
Oo, ayan. Oo, ayan.
Matik po susunod yung analog sa digital. Ito, sobrang dumi na po itong ano ninyo to. Pwede na pong pasukan ng tubig. Kasi ho, hindi ho, dapat to, oh, pag pinalitan ng baterya, kinukuskus ho ito.
Kasi ito, matigas ho ito eh.
Wala eh. Wala, nung nakita ko yung ano niya, wala lang, basta palit lang, diretso.
Hindi ho, ano to?
Iniwan ko pa yan sa kanya.
Eh, parang simento na ho ito eh. Matigas na ano, dapat to, tinatanggal. Pag hindi nyo tinanggal yan, kakalang po yan sa takip. Pag kumalang sa takip, hindi niya na mapipitpit yung goma.
Tapos hindi pa niya ako ano, hindi pa siya tawag diyan.
Ano?
Binigyan ko siya, no? Sige, kunin mo na, ginaganon ko pa siya. Na talaga, ano, wag mo na suklian, ako eh.
<laughs> May tip pa na. Yan. Sa tigas ho nito, pag inano nyo yung takip, hindi na ho mapipitpit yung goma kasi kakalang na po ito.
Oo, kuya. Wala eh. Eh, yun natanggal mo pa lang. Kapal na eh.
<laughs> Hindi na magpapantay ho yung takip sa goma. Yan, dami. Kaya ito pumapasok na ho. Tsaka ito G-Shock, maselan ho ito, hindi basta-basta sinasara dapat. Bago mo isara, linisin mo muna. Diyan ho pinapasok ang G-Shock pagka hindi ho nalinis yung ano, gilid.
Buti nung pumunta kami sa ano, sa saan ba? Sa Morong.
Oh,
Buti, nilusong ko yan, pero hindi ano lang.
konti lang. Teka na, papasok ang tubig to.
Oh, hindi man masyado matagal. Pero nilusong ko talaga sa tubig galan siya. Eh buti hindi ganyan na ano, hindi talaga napasukan pati yung ano niya, yung ano.
Papasukan mo ito. Eh, ayun na, lagpas na sa ano, oh. Lumagpas na sa goma. Ayan, lagpas na sa goma.
Ano yan. Sige.
Kapal ng malaki. Kalawang.
Matigas yan!
Oo, kuya.
Tumitigas ho yun. Doon nadadali ho ang ano, doon nadadali ang G-Shock. Pag hindi na nalinis ho yun. Matigas ho yun eh. Eto, nabakbak-bakbak na po, hindi na po matatanggal yung itim na yan. Parang kinakain na po ng ano, nag-uuka-uka na.
Nakain na ng kalawang talaga.
Opo, nag-uuka-uka po. Eto, pagkakatagalan, pwede na hong maputol kasi puro kalawang na po. May iwan po sa loob ng ano, pag kinalawang.
Minsan no, sa sobrang kalawang niyan, yung pinakangipin nila napupudpud.
Wala sa kanya, alang linis-linis eh.
Hanggang
Basta palit na ng palit.
hindi na po siya kakapit. Ayan, magkaano po yan? 16, 11, 16, 11, 8 yan. Magkaano po yung digital nyo at saka tong analog 11, 8, sakto po yan.
Oo, okay.
Nakasynchronize po yun.
Gamit.
Na? Brown. Matuling. Brown or matuling?
Pakalin.
Brown.
Saan yan?
Siya, 250.
Eh, ay, pobre me. Kulang ko lang pera ko.
Kuya, thank you.
Sir, thank you.
Sabihin kay mama eh.
Na?
Thank you, thank you.
Sabihin kay mama, 250 ya.
Wow.
At naayos.
Ah, sir, thank you po.
Sabihin kay pane.
Wow, 250 leather.
Deder ya.
Wow.
Sige, sabihin kay pane.
Hi, ma'am.
Palagyan ko ng battery. Kasi ito po, pwede pong tama lang.
Tama na.
Ah, ito yung pagkano sir, itong ginaganyan nyo.
Hmm?
Pag ano, tulungan nyo para hindi masyadong...
Lagi kong ginagamit kasi hindi na, halos hindi na, ano, kung naliligo lang ako, ano. Ayun ang punta namin dagat. Ano.
Eh, dito nyo rin binili ito, ano? Dito nyo rin binili ito.
Oo. Di sabi nga, kwento nga sa'yo na sinisingil ako 500 doon. Kaya inano mo ako, 250.
Ah, doon sa iba.
Nagbigay pa ako ng 200 pa ba sa kanya, 700 nung ano. Kasi in-order niya daw dun sa sentro na pagawaan ng watch. Kaya nano kay kuya eh. Sabi ko sa kanya nung pumunta ako doon. Kuya, ako mukhang inano mo naman ako ron.
<laughs>
Wala, ano yung kuya? Sabi ko, ano yung sir? Kaya mo na? Hindi ko na inano. Ah, mapaya ako.
Nagbigay pa ng tip, sir, ah.
Oo, binigyan ko sa ano. Kala ko, sabi niya kasi sa kanya, 500 yan.
Ah.
Eh, inano pa niya, tinawaran pa niya.
Yung iba hanggang 350 lang.
Oo.
350, ano na siya, makakakuha kayo.
Tinawaran pa daw niya dun sa pinakasentro ng ano. Kabila nga. Hindi nga nalilinis yan eh.
<laughs> Pwede nyo itong luglugan na toothbrush na yung toothbrush na pinaggamitan natin, tsaka ano, sabon po.
<laughs> Pwede na sa kamay ko yan. Oo.
Hindi naman ho papasukan tubig to. Mga resistant po sa tubig to mga kahit pandagat natin, pwede.
Anong oras na ba?
Opo, 11. Advance na lang konti ito sa inyo.
May pwesto siya dun sa ano, Dolores Intersection.
Ah, hindi po dito sa Kalayaan?
Hindi, iba yun kuya. Ilang beses ako nagpagawa sa kanya.
Ah, meron.
Kasi yung isa, hindi man lang umabot ng taon. Halos 4 na buwan lang ata eh. Ako pag gaganyan kasi, mamadali na ako, ginaganyan ko na lang.
Opo. Ako naman ho kasi pagka ano, hinuhubad ko tong ano, ba nagubad ako, tinutulungan ko.
Kuya, eh ano ko na lang, paset mo na lang sa oras. Eh, advance ng ano, 10:50 na oras ko rito.
Advance po ito, no?
Advance siya ng 10 yata.
Hindi ho siya magka-synchronize eh.
Ah,
Dito 11:16 po sa digital. Tapos dito 11 ano na po, 2.
oo nga. Advance yung oras.
Sandali lang po. I-ano natin. Eh, try muna natin ano. Oo, mahirap na. Ayan, synchronize naman siya.
Ah, naglalak na po yung ano niya. Napalitan na ng baterya to?
Oo, napalitan na yan.
Kailan po napalitan? Mahina na baterya niya.
Last year, last year lang din.
Wala nang ano, ilaw. Kaya ho namamano na siya. Hindi na umano yung analog nyo.
Hindi na nalilate.
Nalilate na. Opo.
Ah, nag-advance siya nung ano eh.
Ngayon, oh, itinime ko po siya ng ano, dapat susunod siya po sa digital. Dapat magiging 11.3 siya dapat. So dahil siya, ano ho ito, dahil low bat, hindi niya na
Pero yung 11/16, advance yan kuya.
Opo, sa digital. Ayan, hindi na mai-adjust, oh. Hindi niya na mapagalaw yung kamay. Ibig sabihin po niyan, mahina na, opo, mahina na po yung bat.
Yung battery niya. Magkano battery niya if in case?
250 po yung ganito. Yan, dapat gagalaw po yan. Bali,
Mabilis lang ba palitan?
saglit lang oh. Palitan na natin.
Sige, palitan mo.
Ah, hindi na ho tatama sa oras yan eh. Titigas na itong mga screw ninyo. Tigas na nga. Kaganito, kinakalawang na yung mga screw nyo, pwede nang maputol. Ayun oh, kulay ano na po, kulay itim na. Sa pawis.
Mabawi siya.
Opo.
Hindi na pinapunasan pag ano.
Ayun oh, kulay ano na po, itim na po lahat. Pwede na pong maputol. Pag naputol, hindi nyo na mapapang tubig.
Ito, kalbo na yung ano niya. Yung cross niya. Ayun, na-save pa. Yung iba napuputol po yan.
Oo.